Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? A-update ko po kayo doon sa ating saging na kulay pula. Oh, ay talagang ako po ay na-excited na lumabas yung kanyang pagkapula po ba ng saging. Ay, arin na po ang ganap. Oh, kaya ho tayo paulit-ulit ay first time nating magkapuno ng gayaan. Oh, kung po naman kayo maraming saging na garne, panalo po. Oh, arin na po. Oh. Ay, talaga nakakatuwa. Oo. Yan na po yung ating saging. Oh. Green din pala yung bungad, pero pagka nahubada na, nagiging ano din. Nagiging pula na, oh. Yeah, pero mas ma-actual po naman natin, oh. Yan, ito na po yung ating saging, banana. Oo. Yan na po yung ating saging, oh. Kulay maroon na na po. <laughs> Kakatuwa, oh. Parang may nasilay po na green din sa banda-banda din, eh, oh. Parang green din siya, oh. Yan. Karaniwan po makikita natin diyan ay kulay green, oh. Pero yan na po, oh. Oh. Panalo siya. Basta po, update-update ko po kayo dito sa ating saging, oh. Para po sa akin ako'y tuwa ay. Nakakatuwa po. At gawa ng kakaiba, oh. Panalo. Tapos po, ang isa pa nating aabangan dyan ay kung ano yung lasa baga niyan, oh. Yan. Ating babalikan po uli, oh. Laki ng piling niya, oh. May mga nalabas na rin binhi. Oh. Tapos po dapat ang magiging kulay niyan ay ganito, oh. Yung kasing kulay ng ating senyoreta, oh. Tempot kulay green. Pero yung ating saging ay, oh, kakatuwa. Alam niyo po yung kayo nagtanim na pinakahihintay mo yung bunga niya kung ano magiging result, ano, pero ito na po yung sa atin. Ang lalaki ng ano niya, ng cover, oh. Normal na saging po naman, oh.
Pero ganito yung kulay niya. Ayun, tapos titingin pa ng mga ibang saging naman na normal na saging. Tara, sama-sama po tayo. Dito po, aring mga saging natin dito. Ah, yan oh. May bunga na rin. Diretso na po tayo oh. Senyoreta, nadaplis pa isa. Yan, ito pa po oh. Pigain na lang natin para sure na hindi madamay. Yan na po yung mga normal. Pang transplant rin po yung marami natin saging. Siguro po dadalhin natin sa mga ibang area. Oh. Tingin-tingin pa tayo. Yung isa malaki na rin oh. Yung pa, yung isa nakubira na oh. Kung mapansin niyo po yan, ating pupunta niya, nakubira lang ng ano, ng mga damo. Oh. Ay, pero mas maganda yung may cover na ano. Para protection din sa uwak. Bayain na kaya. Yan pa po yung iba oh. Yan po yung iba pa oh. Lalaki. Aba. Pwede na to. Parang pwede na rin ano po. Titibain na rin natin ari. Ang gagawin po natin, basta tibalaan kasi oh, may mga ubi tayo dito. Oh, ito oh. Yung mga sanga ng ubi ay narin lang po. Tayo po ay kung ano-ano ng tanim dito sa ating pong area, no? At gawa po ng mga pangkain natin, yung iba nga, gaya uli ng dati, pambenta. Katuwa, oh, lalaki na, oh. Ay, may ubi na nga dito, oh. Yun, oh, ari na po yung branch nung papakita ko sa inyo. Kaya po, tuluyan lang hindi natin puputulin yung katawan. Yan, ito po yung ating saging. Pero yung ubi naman natin yan, oh. Gagawin na natin pakabagan. Ang taas na, oh. Yun, kita niyo po yung pinakadulo niya. Yan, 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 oh.
Mas matibay pa yung magiging pakabaga natin. Oh. Pwede na aray. Oh, yeah. Yan, ito na po yung ating saging. Hahanap pa po tayo ng ibang magiging kasamahan ito. Aho, tara. Ari po naman ay yung ating saging dini. Oh. Daming maya. Ito ho ay yung senyorita. Tingnan niyo po pagka hindi direct sunlight. Anong nangyayari? Oh. Ayan. Maliit siya pero ito po kasabayan ito. Oh. Ayan, lulusog po na rin. Oh. Malapit na rin po magbunga yan. Oh, ayan pa po. Oh. Yan na po ang ating mga saging. Ang bilis din eh. Oh. Magkakaroon na ng panglipat po tayo. Yan po ay 1:1 natin tinanim. Isa-isa. Oh. Pero ngayon po, oh, kung bibilangin natin yung puno, dami agad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 po, pati mother plant. Nakakatuwa. Oh. Ito pa, hindi po naman lahat 10, pero yung maganda 10. Yeah, ito pa po. Oh. Ganda oh. Yan po ay nasa gilid lang nitong ating maisan. Ibig ko sabihin po, kumbaga ang kinakatuwa ko po dito sa paghahalaman po natin ay napakadaming pwedeng maging opportunity. Oh, katulad ho nitong saging, tingnan po natin. Oh. Kumbaga pwedeng pagkitaan siya, pwedeng pang sarili. Andiyan na po ang lahat. Oh, oh. Di kumbaga nga kanya-kanya lang ng paraan. Oh. Yan oh. Yan ang pagkagaganda. Oh. Panalo ang senyoreta. Ilang puno po pala agad yan. Oh.
Ito pa sa kabila, oh. Lalaki. Kaya po naman ang itinapat natin dito na pananim ay saging. Ito po yung gilid ay ito yung mga tapunan natin ng dumi na galing dito, yung mga anong tawag doon, yung mga pinagtabasan po ba, pinag-imisan, dito natin nilalagay sa panabi. Kaya ho tayo naglalagay niyan. Ay yaan po, kaya dito natin iginilid sa boundary ng palayan. Minsan po kung ito ay hindi po ba gaano maselan sa mga pang-sprayer. Kaya po dyan natin itinayo, oh, sa mga boundary natin. Tapos, yung pong iba na ating mga tinatambakan ng mga damo, ang nakatanim po, kung mapansin ninyo doon, papaya. Oh. At kasi ho, kaya siya nasa gitna natin, yung nasasakupan natin kasi medyo maselan yan. Once na maano yan ng ibang herbicide, makaamoy po ay na humihina, oh, hindi ho tulad ng saging, oh. Talagang panalo. Pagkabilis din lumaki. Ano po, hindi ko humalaan kung ilang buwan na iyan. Pero pwede na tayong kumuha ng pang-transplant ay, oh. Transplant papuntang gitna, ano po, oh. Napakarami, oh. Yan. Ito pa. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para nasa 11 puno po o 12. Tandaan nyo po nung tinanim natin yan na nakasingit din lang sa gubatan na yan, oh. Yan, oh, waso nga ba naman ni KA BESTFRIEND tumanim? Eh. Yan, oh, yan. Eh, pero ngayon, yan na, oh. Pwede na nating ipanlaban nga. Oh, wag lang ilalayo. Pwedeng ipandayo, wag lang ilalayo. Yan, panalo po. May another pambenta na naman po tayo. Senyoreta. Pagkalalaki ng puso nito, aba. Talagang, oh. Ganggabinti. Ayan na po. Oh. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, update po sa ating mga pananim pong saging. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Happy happy lang po. Bye.